Sa video na ito ay pag-uusapan po natin ang kasalukuyang kalagayan ni X R P. Tumama na nga ba tayo sa local bottom? O baka naman isa itong bull trap na nakahanda tayong bitagin? Napansin po ng uh, marami ang recent na pag-ikot na X R P sa presyo mula sa two point seven five dollars hanggang two point nine four dollars. Pero mas mahalaga kaysa mismong uh, presyo ay ang tanong kung uh, ito na ba ang simula ng uh, bagong bullish trend o panibagong uh, pagbagsak na naman. Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. At ayan, simulan po natin dito sa one hour chart time frame ni X R P. Yan, dito po sa one hour chart ay unti-unti pong lumilitaw ang isang pattern na tinatawag na rounded bottom. Nangyari po ito matapos bumagsak sa X R P sa low na two point seven two seven. Kapansin-pansin na lumalakas po ang uh, buying volume sa mga green candles. Ibig sabihin nito ay dumarami ang mga intraday traders na pumapasok. Makikita rin na may immediate resistance sa pagitan po ng two point eight eight dollars hanggang two point nine zero dollars. Samantalang ang short-term support ay nakapwesto sa two point eight zero dollars. Para po sa mga scalper, posibleng maging magandang entry point ang pagbalik ng presyo sa two point eight two dollars hanggang two point eight five dollars. Pero dapat ay may mahigpit po na stop loss sa ibaba ng two point eight zero dollars at ang target na posibleng umabot sa two point nine five dollars hanggang three dollars. Yan. Dito naman po tayo sa four hour chart kung saan ay posibleng uh, may reversal signal. Yan, kung pag uh, titingnan po natin ang four hour chart ay uh, malinaw na pumasok po si X R P sa isang corrective phase. Ang pattern po ng lower highs at lower lows ay nagpapakita na may downward trend. Pero teka, may double bottom po tayo nakita or nakikita dito sa two point seven two seven. Matapos po nito, matapos nito ay nagkaroon po ng uh, breakout mula sa two point eight five dollars. Ayon po sa data ay tumaas ang volume sa pangalawang bottom na ito. Ibig sabihin ay maaari pong magkaroon ng capitulation at uh, muling pagpasok ng mga institutional investors. Kapag magpatuloy po, kapag magpapatuloy po ang suporta sa itaas ng two point eight five dollars at may kasamang confirmed volume, ay malaki po ang posibilidad na bumaliktad ang trend. Pero kailangan pa rin nating bantayan ang resistance sa three dollars dahil ito po ang magiging susi para makumpirma ang bullish momentum. Yan, dito naman po tayo sa daily chart time frame. Dito po sa daily chart time frame ay umabot na si X R P sa peak na three point six six four nitong July bago ito bumalikwas pababa. Nabuo po ang support sa bandang two point seven zero dollars. Ang uh, most recent na bounce malapit po sa support na ito ay maaaring indikasyon ng tinatawag na bottoming behavior. Makikita rin po sa daily candle ang uh, bullish recovery pattern. Ibig sabihin ay sinusubukan ng mga buyers na ibalik ang presyo sa mas mataas na antas. Kung makukum-, makukumpirma tayo ng, uh, yan, kung makakakumpirma po tayo ng daily close sa itaas ng two point nine zero dollars ay sasabayan ito ng volume at uh, posible tayong makakita ng uh, tuluyang pag-angat hanggang sa resistance zone na three dollars hanggang three point three zero dollars. Ngayon ay ano naman po ang ipinapakita ng mga oscillator indicators kay X R P? Ayan, kapag uh, sinuri po natin ang uh, oscillators ni X R P, ay makikita po natin ang mixed signals. Ang Relative Strength Index or R S I ay nasa forty-six point zero seven. Ibig sabihin ay nasa neutral na momentum sa X R P. Ganon din po ang Stochastic Oscillator na nasa nine point three one. Pero ang Commodity Channel Index or C C I ay nasa negative one hundred thirty point five nine. Ito ay nagpapakita po ng bullish signal. Ganon din po ang Momentum Oscillator na nasa negative zero point two seven na nagsasabi ng isa pang positive opportunity. Sa kabilang banda, may bearish signal na ipinapakita po ang M A C D sa level zero point zero six two. Ang Average Directional Index or A D X naman ay nasa thirty-six point three two na nagpapahiwatig ng non-trending pero moderately strong directional move. Ang uh, Awesome Oscillator or A O ay nasa zero point zero nine five kung saan ay nananatiling neutral. Ngayon ay paano po nakakaapekto na ang uh, mga moving average sa galaw ni X R P? Yan ang uh, mga short-term moving averages gaya po ng ten period at saka twenty period E M A at saka S M A ay nagpapakita ng bearish signals. Nasa itaas ng kasalukuyang presyo ang mga ito.
Ngunit ang mas mahahabang moving averages gaya po ng fifty, one hundred at saka two hundred period E M A at S M A ay nagpapakita ng bullish signals. Ibig sabihin ay may positibong long-term trend pa rin kahit may short-term na kahinaan. Ang pagkakaiba po ng short-term at saka long-term indicators ay nagpapahiwatig na maaring nasa consolidation phase sa X R P. Sa ganitong sitwasyon, mahalagang bantayan po natin ang volume. Kapag biglang tumaas ang volume, ay posible po itong maging senyales ng breakout. Ayan, ngayon ay bullish o bearish ba? Alin ang may, ang may mas matimbang, uh, ang uh, mas matimbang ngayon? Ayan, alamin po natin yan. Kung uh, magpa, uh, kung magpapatuloy po ang uh, suporta sa itaas ng presyong two point eight five dollars ay magkukumpirma tayo ng daily close sa itaas ng uh, two point nine zero dollars ay malaki po ang tsansa na magsimula ang bullish reversal. Ang pagkakatugma po ng long-term indicator sa upward uh, direction at mga palatandaan ng bottoming sa iba't ibang time frames ay pabor po sa bulls. Posibleng uh, muling subukan ni X R P ang uh, three dollars hanggang three point three zero dollars resistance range sa mga susunod na araw kung makakakuha ito ng sapat na lakas. Paano naman kung uh, bull trap lang pala ito? Sa kabila ng mga positibong palatandaan ay hindi natin pwedeng baliwalain ang posibilidad na isa lang itong bull trap. Kapag nabigo po si X R P na mabasag ang two point nine zero dollars at uh, three dollars resistance, ay maaring bumalik po ang selling pressure. Ang patuloy po na bearish signals mula sa short-term moving averages at M A C D ay nagpapakita ng panganib ng pagbalik sa two point seven zero dollars na support zone. Kapag bumagsak palalo sa support level na ito ay mas titindi pa ang pagbaba. At ayan, bilang mga Pinoy crypto enthusiasts ay napakahalaga po ng ganitong analysis. Hindi, hindi po tayo dapat umaasa lamang sa hype o emosyon. Dito natin makikita kung kailan dapat pumasok at lumabas sa market gamit ang disiplina at tamang datos. Kapag alam natin kung saan ang resistance at support levels, ay mas mababawasan ang ating risk at mas lalaki ang ating potential gain. Lalo na kung uh, scalper po tayo or swing, tra- swing trader na gustong pumasok sa tamang timing. At bilang panghuli, para sa akin ay may posibilidad po talaga na magsimula ng bagong rally itong si X R P. Pero hindi po ito garantiya. Nasa kalagitnaan tayo ng uncertainty kung saan parehong may chance ang bulls at saka bears. Kaya ang pinakamagandang gawin ay obserbahan ang presyong two point nine zero Na price level. Kapag nabasag ito ay may kasamang volume. Yan, uh, kapag nabasag po ito at may kasamang volume ay magiging senyalis po ito. Pero kung uh, hindi ay mas makakabuting maghintay muna at huwag po tayong padalos-dalos sa ating desisyon. Tandaan natin na sa crypto ay hindi po sapat ang pag-asa. Kailangan po natin ng datos, pasensya at saka disiplina. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.